Sa totoo lang, sobrang tagal ko nang walang romansa. Ito lang gusto kong papagawa sa'yo para pumasa ka. Lumuhod ka.
May ipapakita ko sa yung video.
Di na ako masaya. Sorry, pero
Sorry! Yun lang yun!
baka pwede natin gawin ulit yung mga ginagawa natin.
Enzo, isang beses lang yun, ha? That's just one time.
Ah, ma'am, ba't niyo po ako pinatawag?
Um, kasi Enzo, napapansin ko na bumababa na yung academics mo. Alam mo naman makaka-apekto yan sa varsity mo, diba?
Yun na nga po, ma'am, eh. Ayaw ko rin po matanggal sa pagiging varsity. Ano po ba pwede kong gawin?
Kasi Enzo, alam mo, sariwa ka pa eh. Batang-bata ka pa eh. Galing mo pa humawak ng bola. Tumayo ka dyan. Lumapit ka dito. Sa totoo lang, sobrang tagal ko nang walang romansa. Ito lang gusto kong papagawa sa'yo para pumasa ka. Lumuhod ka.
Uy, Angelina, tapos mo na ba yung project natin?
Oo, oh, kanina pa.
Kami din, okay lang din. Ito, natapos na nga namin yung mga projects namin eh. Sino ba mga groupmates mo doon?
Si Rachel?
Ah, okay, si Rachel.
Oo.
Bakit ka nga pala gusto mo na makipagkita sa akin ngayon? Ano meron?
Nangungumusta lang sa'yo.
Ito, okay naman. Tumataas naman yung mga grades ko sa school.
How about sa inyo ni Enzo?
Si Enzo?
Oo.
Ayun. Masaya kami. Nakita nga kami actually last week eh.
Wala ka bang napapansin sa kanya?
Wala naman. Kasi, basta, ang nakikita ko lang sa kanya, sobrang naging cute siya lately. <laughs> Ba't mo natanong?
May ipapakita ko sa yung video.
Video?
Oo, ito.
Hindi to totoo. Mga baboy! <laughs> Mga baboy!
Ah, mahal. Ano meron? Ba't bigla naman yata yung pag-aaya mo?
May gusto ka bang sabihin?
Ano nga aminin? Wala naman akong ginagawa.
Wala kang ginagawa?
Wala nga, puro training na nga lang ako eh.
Wala ah.
O ano to? Ano to? Di ba ikaw yan? Wala! Ang baboy niyo! Wala ba to? Kitang-kita, di ba ikaw yan? Ano, ide-deny mo pa?
Oo, ginagawa namin ng teacher ko yan.
Bakit?
Gusto mo malaman kung bakit? Dahil sa grades ko.
Grades sa grades mo. Di ba tinutulungan naman kita kaya ka nakapag-varsity dahil tinutulungan kita dyan sa grades mo eh. Di ba tumaas naman yung mga grades mo dahil sa akin? Yung mga assignment mo sa akin mo pinapagawa.
Hindi na ako masaya. Sorry pero
Sorry! Yun lang yun! Hindi mo lang dahil hindi mo lang ako mahal!
nawala na ako ng pagmamahal sa'yo dahil nawawala ka na ng oras sa akin.
Oras! Eh, ikaw nga itong basketball ng basketball, pero iba pala binabasketball mo!
Doon ako masaya eh.
Hindi ka masaya. O sige! Doon ka na! Doon ka na! Sige, doon ka na!
Ma'am, morning po. Ma'am, okay na po ba yung grades ko?
Eh, okay na yun. Good na yun.
So, ibig sabihin po niyo, ma'am, hindi na po ako matatanggal sa pagiging varsity.
Ano naman, ginawa ko na ng paraan yan. Sige na, balik ka na sa ano mo, sa room mo.
Hmm. Ah, uh, ma'am, baka pwede natin gawin ulit yung mga ginagawa natin.
Enzo, isang beses lang yun, ha? That's just one time. Init lang ng katawan yan, Enzo, ha?
Eh, ma'am, sa'yo ako nag-i-enjoy eh.
Hindi, Enzo. Alam mo ba, sobrang dami pang future. Ang dami-dami pang kasing edad mo, di ba? Enzo!
Mm.
No! Enzo! Ano ba? Ano? Ano ba, Enzo?
Ayaw mo na, ma'am? Sige! Ikakalat ko na lang yung video dito sa buong campus.
O alam niyo na kung bakit ko kayo pinatawag dito. Kalat na kalat na ang video. Enzo, bakit mo sinira ang future mo? Hindi ka ba naawa sa mga magulang mo na pinag-aral ka nila ng maayos? Nagpakahirap sila para makapag-aral ka lang ng maayos.
Ma'am, wala po ba pwedeng ibang gawin? Ayoko malaman ng magulang ko ng dahil dun, matanggal po ako sa school.
Ayan, kasi hindi mo pinag-isipan, Enzo. Ay, napagdesisyonan na ng buong faculty. Matatanggal ka na, ma-expelled ka na. Sorry, wala akong magagawa sa ganyan. Ikaw, Nika. Head teacher ka pa naman. Bakit mo pinatulan ang estudyante mo?
Eh ma'am, baka pwede natin ma-record kung medyo hanto.
Kalat na kalat na ang video. Wala na akong magagawa doon. Ikakasira ng ating eskwelahang ito kung hindi ka tatanggalin. Buong faculty na ang nagdesisyon na tanggalin ka. Sorry at wala na akong magagawa dyan. At hindi lang yun, Nika. Tatanggalin yung lisensya mo bilang guro.